Wow. Ayan mga kapilipi, yung Philippine Arena. Nice. Ayan o. Yan o. Hindi siya lang ano, hindi siya nagpalit-palit ng kulay. Dati ano yan eh, iba-ibang kulay yan eh. Ngayon ano lang, pink lang yung kulay niya. Yan. Ayan o. Kaya ayan, hanggang dyan lang, hanggang yan lang. Dati may kulay yan eh, yung palibot na yan. Ngayon wala eh. Ayan. Philippine Arena.
Take a deep breath.